Simula bukas, buong araw na ang operasyon ng Command and Operations Center ng Comelec para sa nalalapit na halalan, habang ang ilang ahensya naman ng pamahalaan kinilala ng BSP. Yan at iba pa sa Express Balita ni Sujin Kim.
Magdamagan na bukas ang Command and Operations Center ng Commission on Elections simula sa Sabado para mag-monitor ng nangyayari sa hatol ng bayan sa buong bansa. Ayon kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, tututukan nila ang mga ulat kaugnay sa election-related incidents at iba pang iligal na gawain. Hinihikayat ng National Youth Commission ang mga kabataan na makilahok sa Barangay at Sangguniang Kabataan election sa Lunes. Ayon kay NYC Chairperson Undersecretary Ronald Giancarlo Cardema, dapat maging mabusisi ang mga kabataan sa pagpili ng mga susunod na lider. Pinarangalan ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang nasa 29 na bangko, opisina ng gobyerno at iba pang ahensya bilang pagpupugay sa kanilang natatanging serbisyo sa publiko. Ilan sa mga kinikilala ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay ang Land Bank of the Philippines, Bureau of Internal Revenue, Department of Interior and Local Government at Sarangani Province. Umakyat na sa 170 ang mga OFW sa Lebanon na nais nang makauwi sa Pilipinas. Ito ay sa gitna ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Lebanon-based militant group na Hezbollah. Ayon kay Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Cacdac, patuloy ang pagpapalista ng mga OFW sa Lebanon para makasama sa repatriation program ng pamahalaan. Sujin Kim, para sa Bayan.